Yun, kaulis si Master Karl Yun Pare GT? Yun, what's up, what's up mga kabusat So, naimbitahan tayo ni Ni paring Karl uh, Yan, mag fishing -e Yun Mainit na hindi ko alam kung anong nakain nila. <laughs> Nasama namin si Sir Fredo. Yan, yan. Oh. Yun. So, tignan na natin kung anong mahuli namin. Sana mayroon pa. Salamat. Flashback. Yun. Kauli si Master Carl. Yun. Aray. Ano yan? Hamor? Hamor. Yo no. Know? Jiti? Serpent di jump pas. Di jump serpent. Jiti an serpent. Kuning kulang aku bakal pemuntak sah kan. Di jump serpent.

तो नंबर ऑन लाइन को हां लाइन नंबर 13 13

<laughs> Lapis nga. Ha, sumabit sa ano? Sa linya. Naka-over ka? Ha, ah, tat ano? Nagtatlo? Tatlong sabit eh. Oh. Atay. Kunin ko na yan. Sumo? Kunin. Ayan nga. Over ka. Ayan. Eh saw so, baka. Sa ilalim. Oh, Lapis. Hai, oh, Lapis. Lapis, Lapis. lapis. Uh, Paul, hope, oh, lapis, lapis. Queen, Queen, Queen. Paul, hope,

Nipelein <laughs> eh, Sir Fred. Sir Fred oh. Shout out na Shout out Sir Jerold. Si <laughs> uh, For you Jerold, bye. Yeah, ano? Shout out mo si Jerold. Yeah, message ka. Ano'ng sasabihin mo kay Jerold, Sir? Hintayin namin yung salmon mo. Chris, Share Chris. Share Chris. San <laughs> Share Chris. Oh, tipa <laughs> <laughs> ano. -o si Share Chris. Rek. Hindi Ha? yan? Sarap dito ihaw Oh. Next time ako ng portable ihaw yun. <laughs> <gibigan> <laughs> <gibigan> Paano Ben? Paano tayo ka, ka picture? Ah, natin ilaw? Ay sa'yo patay sa'yo ha? Patay sa'yo Kasi na ano eh Yan. Hindi tayo makikita eh Ano ah. mga... na po si... Ayan! Camping and fishing! Ayan po! Catch and cook! Catch cook! Catch and cook tayo mga master! Nag-dinner na kami, nag kami oh! Diba? oh, diba? May kanin! Yan ni ba. Oh, diba? oh sakto-sakto. ko. Nasa yung queen na huli. Yun, oh. Ba? Diba? Nalo. The next day. 'Di Helicopter. <laughs> Tampal tampal po 'ke. Yung pantampal sana. no. Ang dami pa pangalan kasi yung pinangalan ng isda eh. Meron talaga eh. Bangus. Bangus 'yan. Ayan. Ah, uh, Madam. Tingnan natin kung ano to. Ayun, ang dami po. Ang dami. Sakit? Mukhang mabigat madam ah Ay alay alay Ano to? Nakakalaki yan Nakawala yata Ay ano? Ay hindi Malakapas. Yeah. Laki malakapas. Yes. Laki oh. Kakaiba. Yon. Laki. <laughs> laki. Laki, laki. Laki ma. mo. Congrats, madam. Thank you. Yon. Oh. <laughs> Tingnan natin. Oh, malakapas ulit 'yan. <laughs> Inshallah. Uy, malaki. Yan. Bueno to. Ay, ha? Kaya nga eh, gusto yata pa video. Ay, <laughs> eh, helicopter! Ay, helicopter naman! Nagtoka naman ito, hindi umalis. Ang dami helicopter po ngayon. Kaya nga, tag-inip. Ano, Nakawalin si matam na helicopter. Oo, oh. oh, diba? Malip pa rin ko na. Sir <laughs> Prelo, yan na! Mukhang malaki ah Mukhang malaki ah si Fred Malaki nga Laki okay ba? Laki? Oo okay. oh, nasa dahil sa tubig Mukhang oh, malaki rin Ayan nga Nayari siya oh Nayari siya ng Oo, oh, yari ka. Ito na. Sir Freddo. na si Sir Freddo. Laki. Laking balo. Oo, oh, yon Ayun. <laughs> Kaya pumalag Ito ka na Yun Oh, di ba? Malaki nga Pre, malaki Oh Malaki oh Uy Malaki Nahuli sa ultralight Yun diba? Yun. Ang huli sa ultralight ni Sir Pedro. Malaki. Malaking balo. Malaking balo.